Magbubukas ako ng dalandan. Antayin natin yung papasok niya.
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do a do ba do ba do a do ba do ba do do do
Favorite niya to eh. Maanghang yan. O, diba? <laughs> Sabi ko sa inyo. Ayan na siya. <laughs> O, diba? Ayan na siya. <laughs> Kinakaabang Abangers.
a do ba do ba do a do ba do ba do ba do ba do
Abangers. Sarap nito oh. Sarap. Sarap na ito.
a do ba do ba do a do ba do ba do ba do a do ba do ba do do ba do ba do a do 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 a do ba do ba do a do ba do ba do ba do ba do
Dalan ba to? Gusto mo? Sarap. Sarap. Ito. Sit ka dyan. Sit. Sit.
a do ba do ba do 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 ba do yeah.
Favorite niya. Oh. Ay, talaga naman. Pati kamay ko eh. Sinakman pati kamay eh. Kala mo kaagawan.
Do ba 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 do.
Ang sarap. Sit. Waiting. Ah. Mo? Gusto mo? Gusto mo to? Gusto mo to? Ha? Gusto mo to? Eh, pumasok ko pa. Gusto mo to? Eh, ang sarap nito ah. Gusto mo to? Kamingay. Gusto mo to? Lay down muna, down. Down muna, down. Shh. Uy. Lay down ka muna, down. Huwag mo ano yun. Lay down, lay down, down. Gusto mo to? Gusto mo to? Gusto mo to? <laughs> Wala, wala pa nga eh. Kinuha mo agad. Akin yan eh. Kakain pa ako. Sit! Sit! Akin to eh. Hindi naman sa'yo to eh. Akin to. Ako naman oh. Puro ikaw. Ano ka? Sarap. Kaagaw sa dalandan. Mantingin mo. Gusto mo to? Gusto mo to? Gusto mo to? Gusto mo? Uy! Gusto mo to? Akin to eh. Ah, ito to, to, to. Ah, shh, tignan mo. Okay, okay, ito. Ah, <laughs> akin na. Ah, nana. Nana. Sarap ako. Hoy, buto yan eh. Meron pa isa ah. Down ka muna. Down. Up. Oh, ba't ka lumalapit? <laughs> High five ka muna. High five ka muna. Pogi ka muna. Pogi, pogi. Gusto mo to? Ah, gusto mo ba to? Gusto mo ba to? <laughs> Oh, ito na. Oh, kainin ko na to. Oh, down ka muna. Down. Down. Oh, ito na. Masyado.